Medyo ginabi lang pero may mini vlog tayo be, oo. Pero syempre, bago nga yun, hi, hello, welcome to my vlog. Bali kahapon nga ito ng hapon at naisipan ko ang pumunta ng talipapa para nga makabili ng ulam. Tapos nagpasabay nga mag-withdraw ang mama kaya ayan, nakisabay na din ako, winithdraw ko na rin yun sa akin. Tapos naisipan ko ang dumiretso dito sa may supermarket para nga makabili ng pang-hygiene namin. Kasama ko nga ang ate Atina at ang una nga namin kinuha yung shampoo. Sunod naman yung toothpaste at saka sabong pangligo. Kumuha na nga rin ako ng malaking Zonrox, saka itong kala na Downy. Ha? Kala na Fabcon. Tinanong ko nga ang ate Atina kung ano nga yung gusto niyang inumin dahil pupunta pa nga kami ng talipapa. Sito na red nga daw kaya ayan, pinakuha ko na siya. Tapos nainggit din ako kaya ayan, nagpakuha din ako ng sito na yellow. Kumuha nga rin ako ng maliit na Magic Sarap tapos itong kimchi na favorite ko talaga. Hindi na nga ako nakapag-video nung nagbabayad nga kami sa counter. Kaya naman ito, on the way na nga kami sa talipapa. Gusto ko talagang ulam nito, adobong pusit, pero dahil wala nga, bumili na lang ako ng tilapia at saka bangus. Yung tilapia nga inulam namin kagabi at fast forward na nga, kinaumagahan na nga ito at mag-aasikaso na nga ako ng almusal namin. Konti nga lang yung kanin na natira kagabi kaya ayan, magtitinapay kami. Meron pa nga kaming palaman na peanut butter dito sa bahay pero nagdagdag pa nga rin ako ng dalawang pirasong itlog. At i-scramble ko nga yun para nga medyo madami. Hanggang ngayon nga hindi pa rin na i-deliver yung na-order ko na regulator kaya nga ito, dito pa rin ako nagluluto sa induction cooker. At dahil itlog lang naman itong lulutuin ko, madali ko nga lang yan din naluto. At nang maluto na nga, nilipat ko na nga sa plato para nga makakain na rin kaagad. Kapag ka dito nga natutulog itong pinsan ko na to, eh yung lamesa inuusog ko nga dun sa tabi ng ref para kahit papano lumawak nga yung higaan namin. Kaya sa umaga nililigpit ko nga yung higaan bago kami kumain para nga maiusog ko ulit yung lamesa. O siya mga mi, kahit maghahaponan na, tara mag-almusal po tayo. At pagkatapos na pagkatapos nga namin mag-almusal, nag-asikaso naman ako kagad dito sa lababo. Bali konti lang naman itong hugasin ko na to at mukha lang talagang marami dahil meron ngang kasaling lutuan dito. At syempre dahil meron nga tayong bagong lutuan, yan nga yung ginamit ko na prituhan kagabi. Sobrang laki niya lang talaga kaya nga kapag ka nakalagay nga siya dito sa lababo, eh parang overload nga yung hugasin ko kahit konti naman, oo. Balak ko nga rin mag-Shanghai nito kaya nga yung giniling nilabas ko na rin sa freezer para nga lumambot na mamaya. Tapos ayan, sabi ko nga sa mga bata, lumabas muna sila sandali dahil gusto ko nga maglinis dito sa bahay. Dahil tingnan niyo naman yung sopa namin, parang naging tambakan na, oo. At dahil yung mga bata nga nasa labas, medyo minadali ko lang talaga yung paglilinis. Diyos ko, pati itong higaan namin kung ano-ano yung mga nakalagay. Kaya pag ganyan talaga umiinit yung ulo ko, kaya nga pinalabas ko muna yung mga bata dahil ayokong makita nila yung simangot ko, oo. Yung mga konting pinamili pala namin kahapon, hindi ko pa nga naaayos, kaya ayan, dyan ko muna nilagay sa may kusina or sa may lababo. Natawa pa nga ako nung nagpabili pa nga ako sa ate Atina ng Magic Sarap, eh bumili nga pala kami kahapon. Ate, simula nga nagkaanak ako, grabe na talaga yung pagiging makalimutin ko. O siya, ayan, para nga matapos na tong paglilinis na to, sinimulan ko na rin magwalis. Bali yan lang naman talaga yung plano ko, magwalis at saka magmap nga ng sahig. Saka na nga lang ako magpupunas-punas dyan ate kapag wala na akong bisita. Bali dito nga sa napaka-aesthetic ko ng mop, eh naglagay nga lang ako ng Zonrox at saka konting Downy. At syempre, sinimulan ko ang magmap dito sa may tapat ng CR. Alangan naman mag-umpisa ka sa may pinto hanggang sa baloob. Ala, hindi.
Sabi sa inyo, very minadali ko lang talaga yung paglilinis nito dahil kawawa naman yung mga bata, napakainit sa labas. Kagabi nga pala, pina-assemble ko sa Papa J yung extra nga na electric fan dahil yung itim nga na electric fan namin, pinagamit ko muna sa ate ko. O siya, ayan, malinis at mabango na ulit yung bahay kaya naman pwede na tayong maupo. Tapos syempre, nung magtatanghalian na nga, nag-asikaso na nga rin ako ng mauulam namin. At ayan nga yon yung Shanghai, hindi ko na nga lang sinama yung video ng paggawa ko niyan dahil baka nga humaba pa itong video natin ngayon. Isi-separate ko na nga lang ng upload yon dahil sayang din naman yung mga pinagagawa ko dun, ate. Pinagtabi ko nga rin pala ng 4 na piraso ang Papa J para nga matikman niya yung Shanghai ko. Hala, bakit gayon? Pag ganito nga tanghalian, dito nga kami kumakain kila mama dahil medyo maluwag nga yung pwesto dito, makakabuelo ka talaga ng maayos. Yung mga bata nga tabi-tabing kumain, tapos kami namang matatanda dito nga sa lamesa. Nanimot pa nga ako ng tirang kimchi, ate, dahil sayang naman yan, oo. Favorite ko pa naman yan. Nagluto nga rin pala ang mama ng sarsyadong isda kaya ayan, sarap na sarap talaga ako sa pagkain. Na para bang akala mo wala na talagang bukas. Hala, hindi. Naka-timelapse lang talaga yan kaya mukhang masiba.